Halos buong araw na nagtitinda ng iba't ibang merienda si Nanay Jane sa Burnham Park, Baguio City. Bagamat dapat nagpepensyon na lamang ito at nagpapahinga sa hirap ng buhay at mahal ng bilihin. Kaya naman hindi nito maiwasang uminit ang ulo nang malaman ang malawakang korupsyon sa mga maanomalyang flood control projects sa bansa.
Diskarte, talagang tiyaga sa buhay. Talagang maghanap buhay. Ano bang hintayin mo sa gobyerno? Di ba nga may mga flood control, nakakainis or what?
Pero matapos simula ng investigasyon sa mga maanomalyang flood control projects, hindi nito maiwasang magtanong kung bakit wala pa ring naipakukulong.
Mag uh, ano-ano sila dyan sa Senado, ang haba-haba ng proseso. Eh sabi nila, magnakaw tayo, wala namang yatang ebidensya. Pagsasabihin ng kasama, mag-witness ka, parang takot silang mag-witness, di ba?
Kaya naman ang senior citizen na si Bella naiinip na rin sa kakaantay.
Lahat ng may kasalanan makulong. Makulong na ngayon na. Now na.
Ito rin ang tanong ng taong bayan, tatlong buwan nang nakakaraan mula nang simulan ang investigasyon sa mga flood control projects. Kahapon, November thirteen, nagbigay na ng ulat ang Pangulo ukol dito. At ayon sa Pangulo, makukulong na raw bago pa man magpasko ang mga nasa likod ng mga maanomalyang flood control projects.
Bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa ma- nasa ano na, ma, ma, maku- matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso. Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Dito, tatlumpu't pitong mga opisyal, kontraktor at mga mambabatas ang inendorso ng Independent Commission for Infrastructure na sampahan ng patong-patong na reklamo. Bagamat hindi binanggit ng Pangulo kung sino ang iba pang mga makakasuhan, sinabi nito na wala pa sa listahan si dating House Speaker Martin Romualdez.
No, with the speaker, no. Uh, not as yet. Not as yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. Mm. So, again, you know, we don't file cases for op- for optics. <laughs> We file cases to put people in jail or to make people answer.
Pero pagtitiyak ng Pangulo, wala silang sasantuhin.
Bigyan nyo kami ng lahat ng ebidensya na meron kayo para magamit natin, para kasuhan kahit sino. Wala naman, wala, walang, walang immune dito sa, sa walang, walang ex- exempted dito sa mga investigasyon na ito.
Nakatanggap ang Pangulo ng higit twenty thousand na report sa sumbungan ng Pangulo. Pero isa raw sa mga dapat sumagot dito ay si Representative Zaldy Co. Kaya malaking tanong kung maaari ding gawing state witness si Co.
Uh, that option is always there, except for them who are the most guilty.
Do you think he is?
<laughs> I don't want. And then yung, pag sinabi ko, sasagutin kita, sasabihin nyo, prejudged. Let the courts do their work.
Tiniyak naman ng Pangulo na ipakakansela na ang pasaporte ni Co kapag nasampa na ang mga kaso laban sa mambabatas. Samantala, ngayong araw, November fourteen, muling nagpatuloy ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa maanomalyang flood control projects. Imbitado rito ang labing siyam na mambabatas, pero sa sulat na ipinaabot ni House Speaker Bojie Dy, tumanggi siyang payagan ang mga mambabatas na humarap sa pagdinig. Ayon kay Dy, humarap na ang mga nasabing mambabatas sa Independent Commission for Infrastructure o I C I bilang pagsunod sa utos ng Pangulo na makipagtulungan sa I C I. Kasama sa mga inimbitahan si dating Ako Bicol Partylist Representative Zaldy Co at dating Speaker Martin Romualdez. Pero sa kasagsagan ng hearing ng Senate Blue Ribbon Committee, isang video ang inupload ni Zaldy Co sa kanyang Facebook account. Dito nagsalita na si Zaldy Co sa kanyang mga nalalaman ukol sa korupsyon.
Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Ayon kay Co na dating chairman ng Committee on Appropriations, si Pangulong Marcos daw ang nag-utos sa mga questionableng insertion sa two thousand twenty-five budget.
Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng one hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the one hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets.
Sa isang pagpupulong daw, ibinigay ni Usec Adrian Bersamin ang listahan ng one hundred billion peso insertion na galing di umano sa Pangulo.
Galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo.
Dagdag pa ni Co, pinagtalunan pa nila di umano kung magkano ang halaga ng unprogrammed funds para sa two thousand twenty-five budget.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Kasunod ng paglalahad ni Zaldy Co sa mga alegasyong ito ay naglabas siya ng mga listahan ng proyektong iniutos di umano ng Pangulo na i-insert sa two thousand twenty-five budget na nagkakahalaga ng kabuuang one hundred billion pesos. Ayon kay Co, desidido na siyang magsalita sa kanyang mga nalalaman matapos daw siyang gawing panakip-butas o poster boy sa nangyayaring korupsyon sa bansa. Charles Nicolimon, R N G News.